Alam mo bang may halaman na panlunas sa singaw, ubo at pagtatae? Tsaang gubat yon. Ang tsaang gubat, Carmona retusa, ay isang halamang gamot na kilalang kilala sa Pilipinas at ginagamit sa tradisyonal na panggagamot. Narito ang mga karaniwang karamdaman na natutulungan nito ayon sa herbal medicine experts at traditional healers. Mga sakit na nagagamot o natutulungan ng tsaang gubat. Uno. Pagtatae, diarrhea. Pinaka-popular na gamit. May astringent effect, nakakatulong sa pagtibay ng bituka. Ikalawang, panglinis ng tiyan, detox, nakakatulong sa pagpapalabas ng dumi o toxins. Tatlo, pampalakas ng tiyan, para sa mga taong may mahina ang panunaw o madaling sumakit ang tiyan. Apat, sugat sa bibig, mouth sores. Ginagamit bilang mouthwash o pangmumog para sa singaw, sore throat at inflamed gums. Panglima, hika at ubo, respiratory aid. May kaunting anti-inflammatory properties na nakakatulong sa paghinga. Ikaanim, panlaban sa bakterya, antibacterial. May taglay na natural na antiseptic para sa sugat at impeksyon. Ikawalo, panregla, menstrual aid. Sa ilang lugar, ginagamit ito upang mapalakas ang regla at maibsan ang pananakit. Paraan ng paggamit. Tsaang inumin. Pakuluan ng isang tasa ng dahon sa dalawang baso ng tubig hanggang sa maging kalahati. Inumin dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Pangmumog. Gamitin ang pinakuluang tsaang gubat habang maligamgam. Pampaligo sa sugat. Pwedeng ilagay sa palanggana ang pinakuluang dahon at gamiting panlinis. Babala. Iwasang uminom ng sobra, lalo na araw-araw.
Lagi kang welcome dito. Abangan mo ang next video para sa'yo. Mag-subscribe para updated ka palagi.